Para sasakay ako! Ayaw akong isakay, guys, oh. Dito ba ako sa tuktok ng poultry nagantay para lang makasakay? Eh, ayaw akong isakay. Hayop na yan. Ah. Doon na, oh. Nag-abang pa naman ako dito sa ano, ibabaw ng poultry. Ayaw akong isakay ba? Ano ba yan? Ayun na, oh. Ang layo na. Iniwan ako.